50 taon mula nang pinalubog ang lumang bayan ng Pantabangan sa lalawigan ng Nueva Ecija ay muli itong lumitaw at nasilayan sa ikaapat na pagkakataon dahil sa nararanasang matinding init ng panahon. Mula nang pinalubog ang lumang bayan na ito noong taong 1974 upang bigyan ng daan ang gagawing malaking dam, ay lumitaw ito noong 1983, 2014, taong 2020 at ngayong 2024 dahil sa pagbaba ng lebel ng tubig sa dam. Nang tinungo ng DWNE News Team ang dating bayan, ay aming nakita ng malapitan ang nakatayo pa ring krus ng gumuhong simbahan ng St. Andrew Parish na itinayo noong 1825. Ruins ng dating munisipyo, town plaza, town marker at mga dating tahanan. May mga putol na kahoy na nakabaon pa rin sa lupa ang mga ugat sa kabila na ito'y nakalubog sa tubig. Ilang dekada na ang nakararaan. Nang makapanayam namin si Mayor Roberto T. Agdipa ng Bayan ng Pantabangan, sinabi nito na may 5 mahalagang dahilan kung bakit naisakripisyo ang kanilang lumang bayan.
Pinalubog yung lumang bayan ng Pantabangan, no, dahil doon sa magandang layunin ng ating national government. No, na una ay makapag-irrigate tayo ng palayan natin dyan sa karatig bayan at lalawigan. Pangalawa, siyempre, magtayo ng power plant at makapag-generate din ng kuryente. Pangatlo, maging flood control para kung may mga tubig na dala ng mga baha, makontrol natin, hindi lubugin yung karatig bayan natin at karatig lalawigan. Yung pang-apat natin ay pag naging dam yan, ay magkakaroon ng livelihood program sa mga tao dahil sa lawa natin. At yung panglima, siyempre hindi pwede kasi mawala ang turismo.
Ayon pa kay Mayor Agdipa, mahalaga sa kanila ang paglitaw ng lumang bayan dahil ito ay sumisimbolo sa kanilang pag-asa at inspirasyon.
At sa bawat paglitaw niyan ay sinisimbolo lang na tayong mga tao Ano man yung problema na dumating sa atin, lalo sa aming mga taga-Pantabangan na maraming challenge na nagdaan sa amin, ay hindi tayo dapat ng pag-asa. No? Kaya sa bawat paglitaw niyan, ay nandun yung pag-asa at inspirasyon.
Ayon naman kay Pantabangan Tourism Officer Emisonia Gante, idineklara na ng lokal na pamahalaan ang Old Town Site bilang Heritage Zone ng Bayan ng Pantabangan at nakasumite na ang deklarasyon sa National Commission for Culture and Development na ito ay kanilang cultural property. Sa kasalukuyan ay bukas ito sa publiko at dinarayo na ito ng mga mamamayan. Ngunit may paalala sa mga bibisita ang lokal na pamahalaan ng Pantabangan dahil nais nilang mapanatiling malinis at maayos ang lugar, kaya't bawal na magdala o mag-iwan ng kalat. Bawal kumuha ng mga ladrilyo o bricks at mga bato. Bawal tungtungan o tapakan ng mga ruins. Ipinagbabawal din ang paghuhukay at pagtatayo ng mga tent. Hindi rin nila papayagan na sumakay ng bangka ang mga bisita na walang suot na life vest o jacket para sa kanilang proteksyon. Ang paglitaw ng lumang bayan ay may mahalagang bahagi sa puso ng lokal na residente ng Pantabangan at sa mga Novo Ecijano dahil masisilayan nila itong muli at nagpapaalala ito sa kanilang pinagmulan at sa sakripisyo ng kanilang mga ninuno nang ang dating bayan ay palubugin upang bigyan ng daan ang konstruksyon ng Pantabangan Dam. Para sa Tuklasin ng Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.